Update, update. Ito po, dami po nag-aabang ngayon. Inaabangan po namin si si dating President Rodrigo Roa Duterte. Ayan po, ang dami po. At andito po, may mga pulis na po nakaabang at binantayan dahil inaabangan po namin na lalabas po dito si Pangulong Rodrigo Duterte. So, yun. Ayan, nasa loob pa daw po. So, update natin. Tingnan natin po yung mga Pilipina dito. Ayan na po daw siya. Sino ayan? So, kaya ayan po, may mga pulis na po dito nag-assist dahil ayan po, ang dami pong nag-aabang. So tara, puntahan natin yung mga nag-aabang dito. Ayan, check natin. Ayan po, oh, tingnan nyo, oh, may pulis na naka-assist dito. Ayan po yung mga kababayan natin. At ito yung mga guard, nagaga. So ayan po. Ayan, oh, tingnan nyo naman. Oh, oh diba, nagkakagulo na ito yung mga kababayan natin. Oh, ayan yung pulis. Sana si Miss Ems. So ayan na. Tara, punta natin dito.
Ito na.
Ayan na. Andyan na ba? So ayan na guys, dun din sa kabila.
Sasakyan niya eh.
Saan na ba siya?
Tingnan mo, video mo mo yan. Tignan mo, tingnan mo.
Oh, ayan. Oh, tingnan nyo naman. Ang dami namin dito. Dun din sa kabilaan.
Tingnan mo.
Oh.
Matigas ang dami na. Ang dami ng pil-
Ah, ang da. Saan daw dadaan?
Dito nga, papasok ng sasakyan niya dyan, oh.
Oh, papasok daw. Oh, tingnan nyo naman. At doon din sa kabila guys. Oh, tingnan nyo naman. Ito yung sitwasyon namin dito. At inaabangan namin si... Oh, ano na? May, ba't may sigawan dun sa kabila? Uy, grabe no. Kaliwaan.
Di ba kaliwa?
<laughs> Saan ba?
Wala akong internet. Namatay yung internet ko.
<laughs> Saan ba? Oh, ayan na lang. Enjoy nila dun, oh, sa kabila. Oh, tingnan nyo naman. Oh. Grabe talaga. Ang lakas talaga ni Tatay Diggs dito, guys. Oh, ayan. Singisigaw-sigaw na sila. Oh, oh, tingnan nyo naman. Oh. Pat sigaw-sigaw sila. Ayan, naka-assist yung pulis, guys. Tingnan nyo naman. Sigaw-sigaw yung mga kababayan natin. Talagang naka-assist na talaga dito yung mga pulis, guys, kasi sobrang dami namin. Ang dami na nga nakaabang dito. Ayan yung update ngayon dito, oh. Tingnan nyo naman. Oh. Ayan yung update namin dito, guys. Oh, dito na mga pulis, guys. Naka-assist na dito. Oh, nag-aabang kami, inaabang namin. Inahantay namin si President Duterte. So, ayan. Daming nag-aabang dito, no? So, mamaya daw, dadaan dyan banda si President Rodrigo Duterte. So, ayan. So, abang-abang muna kami dito.
Grabe nun, nandun din sa kabilaan ba? Ang saya-saya naman. Afam, nagtataka bakit daw ang dami namin dito at nag-aantay daw sa presidente. Tinanong nila, bakit daw ang dami? Yeah, so many.
So you're from the Philippines?
Oh, oh, interview. <laughs> Yeah. Ayan guys, may dalawang afam na curious. Bakit daw nak ang dami namin dito? Oh, yung dalawang afam natin. Oh.
From Switzerland.
Yes. Um.
And who's the president now?
Uh, Ferdinand Marcos.
He's good? Or bad?
Uh,
He's not Rodriguez.
It's a corrupt.
<laughs> no comments. No comments. Yes. But we love Rodrigo Duterte. Yeah. <laughs> Si Marites, oh, di ba? Curious yung dalawang afam. Oh.
That's him.
I'm a marshal. I'm an escort.
Yeah. Guys, waiting po kami. Ang dami namin. Ayan, na-curious yung na-curious yung nakimarites tong dalawang afam na to. Oh, tayo din makimarites.
You all live in Hong Kong.
Yeah. Naku-curious yung dalawang afam. <laughs> Ay, Diyos ko. Pambihira tong signal natin. <laughs> Ayan. Ayan yung update. Yung pulis na rin. Sinisita, bawal mag kabilaan. Tingnan nyo naman, ang daming pulis. Ayan, mga pulis.
May la- ano ka na, may signal ka na, ba't ako?
Maraming pulis nakaka-assist. Ayan, nag-assist. At may dalawang, hindi pa tapos yung dalawang afam na naku-curious dito sa sitwasyon namin dito. Ayan, baka, ayan na, may sasakyan. O, ano ba? O, waiting. Waiting, waiting sila kay Tatay Diggs. Woo! Excited na ang lahat makita si Tatay Diggs.
Wala pa.
Bakit nagligpit ka?
Bakit nagligpit na?
Wala pa po, wala pa po. Okay. Huwag po kayong haharang dito.
Oh, wala pa daw. Oh, yan.
Iiyak talaga kami.
Oh, update, update. Tingnan nyo, ang dami doon sa kabilaan, guys. Yan nyo, oh. Ayan, dumating na ulit yung another <laughs> na mga pulis kasi kailangan na nila ng maraming pulis dito. Grabe. <laughs> Kasi maya-maya ay dadami talaga to dito, guys. Naka-assist na yung mga taga Hong Kong pulis dito, guys. Grabe talaga si Tatay Diggs. Ayan, oh, ang dami na. Oh, ayan ang pulis. Mm. Oh, lang, gulo-gulo na namin dito. Ayan. Ang gulo-gulo na namin. <laughs> Ayan na. Oh, ayan. Sa mga nagugutom dyan. Oh, may pizza. <laughs> <laughs> Guys, yan yung pulis guys, oh.
Ah, si Party List, Ledesma.
Oh, yun guys. Party list Ledesma daw guys dito. Ayan oh. Siyempre. <laughs> Guys, kabilaan oh, kabilaan oh. Tingnan niyo, ang daming mga abangers ni Tatay Diggs. Tatay Diggs. Oh, tingnan niyo naman. Ah, oh, ang daming supporters ni Tatay Diggs. Ayan. Oh, ang daming nag-aabang dito. Ayan guys. So dito daw, antayin daw. Oh, tingnan niyo naman, ang dami-daming nag-aabang. Saan si Lorraine dito? Oh, tingnan niyo naman. Oh, ang daming nag-aabang. Mga supporters ni Tatay Digong. Saan si Lorraine? Yun nga, hinahanap ko na. Ito, matalas mata mo. Tingnan niyo naman guys. Ang dami oh. Oh, ayan. Ito pala yung hinahanap ko. Dito lang. Bakit? So, ayan oh. Update, update. Ang dami. Oh. Ang ingay ng mga kababayan natin. Ayan. So, tara na. Kuya, kain na tayo. Aming mga kaibigan, oh. Mga nag-aabang mga Duterte, guys. Wala nang pag... Nag-aabang. Dito na. Bawal daw dito magtambay. So, kailangan dadaan lang. Hindi na makakapasok. Ayan. Nakaabang yung mga pulis. Pinagbabawal. Hoy, don't stay there. <laughs> Ayan na guys. So, oh, timing lang. Si. Ayan oh, ang dami mga officer.
Ano nga, press daw tayo, kunwari press tayo.
Oh.
Gwapo, no?
Uy, gwapo oh. Gwapo. Ha?
Oh, dito, di ba pwede?
Oh, bakit pwede ba dito? Oh, sige, dito tayo.
Dito tayo.
Oh. Dito kami.
Dito sila? Dito sila?
Dito talaga, dito labasan.
Oh, ayan, labasan.
Diyan yung,
Guys, dito kami nag-aabang.
diyan din dati ginaganap yung ano, yung, yung nakapunta ko din eh, yung Gilas Pilipinas, diyan sa baba niya.
Ah, diyan.
Sa baba niya, may apat na yun. Kay Kibuli pala sa taas.
Ah.
Yung, ano yun. Alam mo naman, Pilipino. At least, di ba, support yung mga... Kay mga pulis ang kapapogi.
Mm, oo, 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 oo.
Pag napicturean mo isa dyan, ewan ko.
Abang-abang.
Andun nga tayo, di ba kanina pinalis tayo? Sabi niya, wag kayo dito, doon kayo sa unahan. <laughs>